Nagsimula ang istorya sa sinaunang bayan ng Italia na kung saan ang may isang kumbento na hindi pangkaraniwan. Si Sister Fernanda na naglalakad kasama ang isang kabayo sa bukid pabalik sa kumbento, nakita siya ni Sister Ginevra na nagtatanong ng napakaraming tanong tungkol sa kung saan siya nanggaling. Kilala siya ng sumbongera ng mga pagkakamali ng ibang madre sa pinuno nila na si Sister Maria. Habang nag-uusap sila ng masinsinan, napansin sila ng hardinero ng kumbento at sinubukan silang batiin nito ngunit ay inaway lamang siya at itinaboy. Regular na uma-attend ang mga ito sa misa at mga kumpisal ni Padre Tomaso. Si Sister Ginevra ay palaging nakasanayan ng makialam sa buhay ng may buhay at isang professional marites. Si Sister Fernanda naman ay sadista at palaging pumapalag sa bawat pagkakataon, habang si Sister Alessandra ay abala sa pagbuberde ng tela habang sinusubukan niyang hanapin ang sarili sa kumbento. Sina Sister Ginevra at Fernanda ay may kakaibang pagkakaibigan at parehong may inggit kay Sister Alessandra, dahil ang ama ni Alessandra ay regular na nagbibigay ng maraming pera at suporta sa kumbento. Isang umaga, binisita niya ang kanyang anak na determinadong humanap ng manliligaw para pakasalan ito. Gayunpaman sa pagkakataong ito ay may dala siyang nakakadismaya na balita na nahihirapan itong magbayad at nalulugi na ang kanyang negosyo. Dahil dito, kinukumbinsi niya si Alessandra na ang pagpapakasal ay hindi pa tamang oras, sa halip ay dapat na manatili muna sa kanyang pagbuberde ng tela. Si Sister Alessandra ay malubhang nalungkot habang kinakausap niya ang dalawang kapwa madre sa hardin. Ilang saglit binati sila ng hardinero, nginitian sila nito ngunit magkasunod na insulto ang binunganga nila Fernanda at Ginevra. Dahilan dito pinagbuntunan ni Sister Alessandra ang kawawang hardinero sa bad news na dala ng kanyang ama kaya inatake nila ang kawawang lalaki. Samantala si Sister Maria at si Father Damaso ay nag-iimpake ng mga paninda para ibenta sa palengke. Paalis na sana sa biyahe ngunit sinalubong si Father Damaso ng nakakadismayang balita nang nagsumbong si Lurko sa kanya. Nagalit ng husto ang hardinero at sumuko sa trabaho. Sinubukan ni Father Tomaso na kausapin si Lurko at maghintay hanggang sa siya ay makabalik mula sa palengke, ngunit hindi na ito nagdalawang isip at umalis. Sa kabilang panig sa isang palasyo, sina Bruno at Francesca ay makikitang nag-aalmusal ng pandesal na may malunggay. Sinabi ni Bruno kay Francesca na ang kanilang marangyang pamumuhay ay matatapos na dahil sila ay nalugi sa negosyong pamimirata. Si Francesca ay walang pakialam at humihingi na lamang ng alak mula sa binata at gwapong alipin na si Masetto at nilalandi niya ito sa pamamagitan ng mga tingin. Ang dalawa ay nagpang-abot sa kama ng gabing iyon. Si Masetto ay nagising sa pagdaldal ni Francesca tungkol sa kanyang inutil na asawa. Nang sandaling iyon biglang pumasok si Bruno sa silid at napilitang tumalon sa bintana si Masetto. Kumaripas si Bruno na habulin ang lalaki at nakita na pumasok sa silid kung saan natutulog ang lahat ng mga alipin.
Sinubukan ni Masetto na magtulog-tulugan ngunit malaunggoy ang utak ni Bruno, pinakiramdaman ang tibok ng kanyang pulso. Para malaman ang kanyang suspect para sa pagkakakilanlan, tinabas ni Bruno ang ilang buhok ni Masetto bago umalis. Dahil sa ginawa ni Bruno, mabilis na tumayo si Masetto. Mataba din ang utak ni Masetto kaya naman tinagpas nito ang buhok ng lahat ng iba pang tagapaglingkod upang lituhin si Bruno. Kinabukasan, masasabing nagtagumpay ang plano ni Masetto at nakalusot siya. Akala ni Masetto ay nagtagumpay na siya. Ngunit ang malaimpaktang si Francesca ay dumakma sa kanyang bola. Doon sila ay nahuli ni Bruno at ng kanyang mga bantay. Kumaraypas ng takbo si Masetto at tumakas sa palasyo upang iligtas ang sarili mula sa parusa na pagputol sa kanyang dalawang bola. Habang ginagalugad ni Masetto ang masukal na kagubatan, nadaanan niya si Father Tomaso. Naghihinagpis ang pari habang sinusubukang sungkitin ang mga bagay na nahulog sa kanyang kariton. Naalerto si Tomaso, nagpumilit si Masetto upang tulungan ang pari na sagipin ang mga nasalantang bagay mula sa tubig. Umamin ang pari na nalasing siya sa pag-inom ng alak ng kumbento, kaya nagbangking ang karwahe at sumemplang sa tabing ilog. Dahil sa ginawa ng binata, pakiramdam ni Padre Damaso ay may utang na loob siya kay Masetto na humihingi ng matutuluyan. Pagkatapos nilang kumain sila ay nag-inom ng gin at sa huli ay nagkumpisal ang binata sa pari. Inamin ni Masetto na siya ay tumakas sa kastilyo para mabuhay sa tiyak na pagputol ng kanyang dalawang itlog kaya naman, nagpasya ang pari na ihatid si Masetto sa kumbento at gawin bilang hardinero. Habang nasa kumbento ipinakilala siya ni Father Tomaso kay Sister Maria. Nagsinungaling siya na si Masetto ay isang pipi at bingi at siya ang papalit sa nag-resign na hardinero. Nagsinungaling din si Tomaso na nawala niya ang mga gamit dahil ito daw ay ninakaw ng mga batang hamog. Dahil sa kaawa-awang kalagayan ni Masetto ay tinanggap siya ni Sister Maria at sinimulan niya ang kanyang mga nakatalagang trabaho. Ang mga madre ay na-curious sa kanya at nagmamasid sa bawat galaw nito. Isang eksena, habang nagwawalis si Fernanda at Alessandra ay napansin nila ang mahiyaing lalaki na nagpupunas ng alikabok kahit wala namang dumi. Nagkatitigan si Alessandra at Masetto at ngumiti sila sa isa't isa. Hindi ito nagustuhan ni Sister Fernanda at pinagbantaan niya si Masetto gamit ang sibak. Dumating si Sister Maria at iniligtas si Masetto. Sinabi sa mga madre na siya ang kapalit ni Lurco. At para mas kapani-paniwala at tanggapin siya ng mga madre, sinabi nito ang kanyang kapansanan. Samantala, nakarating kay Alessandra ang masamang balita tungkol sa umano'y ninakaw na mga burden na gawa niya. Dahil doon, pinatulungan siya ni Maria sa isang tahimik at sinaunang madre upang tulungan si Alessandra sa paggawa ng higit pang mga item. Habang nagbuburda, nasira ang kanyang gamit, kaya pinuntahan niya si Masetto para ipaayos ang nasirang aparato. Ngunit sa huli ay nagkwento siya tungkol sa mga reklamo niya sa kanyang buhay. Nang maglaon si Padre Damaso at Masetto ay nag-usap tungkol sa kung ano ang kalagayan ni Masetto. Kunwari ay okay siya sa mga madre pero alam ng pari ang tunay na karakas ng mga madre.
Dito ibinunyag ng padre ang kanilang wild side. Isang gabi, lumabas si Sister Fernanda sa kwarto at pumuslit ng sakramentong alak mula kay Padre Tomaso. Nagkaroon ng tagayan sa kwarto ni Sister Alessandra kasama si Marta at nadatnan ni Ginevra ang inuman at nagbanta na isusumbong sila kay Maria, ngunit hinikayat nila siya na mag-relax at uminom na lang. Habang umiinom at umaawit, sa lakas ng tama nagsimula silang mag-usap tungkol sa pagtatalik. Inamin ni Sister Ginevra na hindi pa siya nakakatikim ng lalaki, kaya isang bagay ang humantong sa init ng katawan, ang mga madre ay nauwi sa pagkiskisan ng kanilang mga hiyas. Alas 6 ng umaga, si Sister Alessandra ay nagpapansin kay Masetto at binigyan siya ng berdadong pamunas. Nag-aalok si Alexandra na tulungan si Masetto na ipagpatuloy ang paghuhukay ng kanal, ngunit sa halip ay tinanggal niya ang kanyang takip. Senyales na bigla siyang nakaramdam ng init, nagkatinginan ang isa't isa at sa isang iglap ay mabilis na hinukay ni Masetto ang kanal at pinasok ng kobra ang butas ng kanal. Ngunit biglang natauhan sila sa pagtunog ng kalembang ng simbahan. Isang hapon, may plano si Sister Fernanda na nakakahinala. Nakipagkita siya kay Sister Marta para maghanap ng halamang talampunay. Sina Marta at Fernanda ay nagtangkang gamitin ang halamang gamot upang gayumahin si Masetto. Silang dalawa ay nagritual sa pamamagitan ng kanilang mga dugo at pagkatapos ay pumunta sa barracks ni Masetto. Walang pag-aalinlangang pinasok nila si Masetto at pinagbanta ang gigilitan ng lalamunan kapag kumilos ito ng masama. Walang magawa si Masetto habang ang mga madre ay nagsimulang pagpiestahan ang kanyang murang katawan. Sumuko na lang si Masetto at sumabay na lang sa ginagawa sa kanya ng mga madre, ngunit biglang nahugot ang nakatuhog na hotdog nang makaramdam silang may paparating. Nakasalubong nila si Ginevra na sinusundan sila at nagtanong kung anong ginawa nila sa barracks, tinawanan lang siya ng mga ito at nagtakbuhan. Pagkatapos ng mahabang araw, masayang ipinaalam ni Masetto kay Padre Tomaso na handa siyang manatili at magtrabaho ng mas matagal. Nag-aalala ang pari na baka pinahihirapan ng malala ng mga madre si Masetto, sa kabaliktaran ay talagang hindi naging mahirap para sa kanya, bagkus ay natutuwa siya dahil sa mga nangyayari. Dahil doon, tumanggi muna si Masetto na regular na magkumpisal tulad ng kanyang ritual sa pari gabi-gabi. Nang malasing sila sa kakatagay ng alak, kumatok si Sister Maria na may dala-dalang balita na anumang oras ay dadalaw ang kanilang obispo. Kinaumagahan, pumunta si Bishop Bartolome sa kumbento para sa isang hindi planadong pagbisita na nagpausok ng puwet ng pari. Walang kaalam-alam ang obispo tungkol sa paglalasing ng mga ito. Isang eksena, pinilit pasukin ni Masetto ang kwarto ni Alessandra mula sa bintana upang umiskor, ngunit biglang pumasok ang matandang babae. Nataranta ang dalawa at mabilis na kumubli si Masetto sa ilalim ng papag. Habang nasa opisina naman ang obispo at nagudet, biglang pumasok si Sister Ginevra sa silid at nagbunganga tungkol sa pinagbabawal na ritual at mabilis na tinakpan ni Sister Maria at hindi naniniwala sa kanya. Dahil doon, na-stress si Sister Ginevra at nagpasyang magpakulo ng halamang gamot na katulad ng kay Fernanda at Marta.
Ginaya din niya ang ritual at sinugatan ang sarili para ipahid ang dugo sa kanyang pisngi. Samantala, nalaman ni Alessandra na nakakarinig at nakakapagsalita pala si Masetto, kaya sinugod niya ito sa kanyang barracks. Magpapaliwanag pa sana si Masetto, ngunit nagkaaberya ang kanilang pag-uusap dahil sa pagsugod ni Ginevra na naglalaway at naghahalusinate. Sinubukan niyang lampungin si Masetto, ngunit naantala din ito ng makarinig na may paparating. Walang iba kundi si Sister Fernanda na may dalang patalim ay kinidnap si Masetto at dinala sa loob ng kagubatan. Doon nagawa nilang sundan si Sister Fernanda sa kakahuyan. Dito ay nabunyag at nakita si Sister Fernanda at ang iba pang mga madre sa paligid ng apoy na mga nakahubad. Napagtanto nila na si Sister Fernanda pala ay mangkukulam at itinali nila si Masetto sa altar. Naghahanda na sila Sister Fernanda at iba pa para tapusin ang buhay ni Masetto at ialay sa ritual. Biglang nagsisigaw si Masetto na ikinagulat ng mga mangkukulam na akala nila ay pipi ito. Sabay nagwala naman itong si Ginevra at pumutok ang tama sa tin iron nitong halamang gamot, at doon nasira ang ritual at nagtakbuhan ang mga madre. Sinubukan siyang patahimikin ni Marta ngunit naunahan siya ni Ginevra at nawalan ng malay tao. Doon mabilis siyang tumakas upang sabihin sa kumbento ang mga nangyayari. Nang makarating nagsisigaw si Sister Ginevra at binulahaw ang obispo para isumbong kung ano ang nangyayari. Maya-maya dumating sila Fernanda at Alessandra at nagsimulang magturuan at ibinunyag ang kani-kanilang mga kasalanan at mga masasamang pag-uugali. Kinabukasan, isang mabilisang paglilitis ang ginanap, kung saan hindi maipinta ang mukha ni Obispo Bartolome habang binabasa niya ang mga kasalanan ng bawat isa, mula sa pakikipagplakplokan at pangkukulam, kahit si Padre Tomaso ay hindi nakaligtas, at tinanggalan ng karapatan bilang pari at tinawag na monghe. Habang si Masetto naman ay isinauli pabalik sa palasyo ni Lord Bruno at ikinulong. Sa isang hardin, muling nagkita sila Fernanda, Alessandra at Ginevra at nagpatawaran sa isa't isa. Sa kabila, sinabi ni Bruno kay Masetto na pahihirapan siya nito ng malala hanggang sa kamatayan. Dito nagmakaawa siya sa mga gwardya na makatakas ngunit tinawanan lang siya ng mga ito. Nawawalan na ng pag-asa si Masetto, nang biglang dumating sila Alessandra, Fernanda at Ginevra para tulungan siyang makatakas. Lumalabas na nilinlang nila ang gwardiya sa pamamagitan isang dummy. Kumari pa ng takbo ang mga madre kasama si Masetto at napansin ni Fernanda ang isang donkey sa tulay sa hinagap, ay hinila siya ni Ginevra para tumakbo palayo. Nagtapos ang movie na umalis si Sister Maria at si Tomaso sa kumbento. Kung nagustuhan mo ang video ay huwag kalimutang mag-like at subscribe. Salamat sa panonood. Takot Ako Recaps out. Peace!